Happy thirty-fourth founding anniversary sa aking pong pamilya sa Simbayanan Cooperative. Alam niyo po, talagang uh, isa po ito sa mga malalapit sa aking pong buhay dahil alam ko po na meron po kayong isang branch po dito sa amin po mismo. At isa po sa mga napili po ninyo ay ang Barangay Pembo. Ang Barangay Pembo po ay talagang likhang uh, mapagtanggap sa mga uh, bisita sa amin pong barangay at lagi po kayong welcome po sa amin. At pinatunayan po ninyo yan, doon tayo po naging punong barangay, dito po sa amin pong barangay sa Barangay Pembo, ay kaisa po kayo sa isa sa mga programa po namin, which is yung ito pong tinatawag po nating Little Mister and Miss Pembo. No? At uh, talagang hindi po kayo nagdalawang isip na talagang uh, samahan at tulungan po kami, lalo't pagdating po sa mga kabataan dito po sa amin po sa Barangay Pembo. At alam ko pong isa din po yan sa inyo po mga hadikain at hangarin na makatulong po sa ating pong mga youth, no? Hindi lang po dito sa aming pong barangay, bagkus sa lahat po ng inyo pong mga nasasakupan at mga nais pa po ninyong mga matulungan. At uh, ito pong youth po na ito ay dito rin po tayo nag-umpisa bilang isang inyo pong lingkod bayan. Kaya alam ko pong match na match yung ating pong uh, mga gusto pong gawin, no? At ang pagkakaalam ko rin po, yung isa po sa mga gusto po ninyo, yung foundation po ninyo. Meron po kayong mga scholarship na granted na pinagkakaloob po sa mga natatangi pong mga kabataan na gusto po nilang magpatuloy sa kanila pong mga gusto pong gawin sa buhay. Mga profesyon na gusto po nilang tahakin, mga gusto po nilang gawin. At yung inyo pong program tinatawag na Savings Mobilization ay napakaganda po nito. No ho, maturuan po natin na makapag-ipon po ang ating pong mga kabataan, makapag-invest ng tamang uh, institusyon o isang foundation o isang grupo para po ma- ma-secure po nila yung kanila pong future. No, mahirap na po sa panahon po ngayon na magkaroon po tayo ng ganito pong pagkakataon na tignan po natin yung kinabukasan ng ating pong mga kabataan. Katuwang niyo po ako dyan sa lahat po ng hangarin na gusto po ninyo, no, sa paglipat at sa panibagong responsibility ipinagkaloob niyo po sa akin na mahalal po ninyo bilang isa sa mga konsihal ng Distrito uno ng Lungsod ng Taguig ay isa na po yan sa pinagpapasalamat ko po higit sa ating pong Panginoon at sa inyo pong lahat, sa lahat po ng mga opisyales, miyembro po ng Simbayanan. Andito po ang maayos na partnership at alam ko naman po ay nire-recognize po ito ng ating pong nag-iisang Mayora Lani Cayetano at ang buo po nating mga kasama sa konseho po ng Lungsod ng Taguig. Hindi lang po ng District one, alam ko po sa District two ay meron din po tayo, no? At ina-advance ko na po yung congratulations po sa inyo pong lahat No, lalo tigit sa ating pong kaibigan, sa ating pong presidente, kay Ma'am uh, Chay Hernandez, sa ating pong uh, uh, parish priest, no ho, na ating pong simbayanan, kay Father Anton Pascual, no, na kapag andyan po ko sa inyo pong opisina, talaga pong uh, ramdam na ramdam ko po yung pag-welcome nyo po sa amin parati. At yun nga po, gaya po na sinabi ko, yung ina-advance ko na po yung congratulations po sa inyo dahil ang pagkakaalam ko po, eh magkakaroon na naman po kayo ng panibagong branch, no, dito po sa amin, sa mga Embo-Embo, at dyan po yung matatagpuan sa Barangay Pitugo. No, ang kaibigan naman na po natin is uh, si Kapitan Eves Ebrada. Alam ko po, nabukas po siya sa ganito pong pagkakataon para po mas lalo pa tayong mas marami pang matulungan ng mga kabataan po natin. Dahil alam naman natin na isa sa mga hangarin na ating pong pambansang bayani, si Doctor Jose Rizal, na ang uh, kabataan ay ang pag-asa ng ating bayan. At alam ko po na ang mga kabataan po ngayon ay hindi lang pag-asa. Sila na po ang isa sa mga maaasahan po natin sa ating pong lipunan. Kaya kaisa po natin ang bawat isa at lalo tigit no ho, sa ating pong kaibigan sa Simbayanan, kay Sir Jo, kay Sir Doms, na talaga naman pong andyan parati, no, na kapag meron tayong mga cultural events o iba't ibang mga programs po ng Simbayanan, kapag bumababa po yan sa iba't ibang mga barangay, andun po yung kanyang creativity, yung productivity na tinatawag, na andyan po para po lagi tayong gabayan, ma- para mas lalong maging effective at efficient ang lahat po ng mga programs na nais po natin dito po sa ating pong lungsod ng Taguig. At syempre po sa lahat-lahat ng iba't ibang mga partners at stakeholders ng Simbayanan. Lalo tigit sa isa pa natin pong kaibigan, no, na partner din po ng Simbayanan, kay uh, Ma'am Lynn Palado, no ho, ng atin pong uh, Payapa J Funeral Services, na parte rin po ng kasama ng ating pong city government pagdating po sa burial assistance natin, na alam ko po nandiyan din po siya parati para po sa atin pong lahat, sa lahat po ng mga programs ng nais po natin. Kaya kasama din po natin yan sa isa po sa mga matuturing na po nating haligi, ano ho, ng uh, Simbayanan Cooperative. So muli, ito po ang inyo pong punong barangay at uh, konsehal-elect ng Distrito uno, Konsehal Kim Manso Abang, ay uh, paabot ko po ulit sa inyo ang pagbati ng isa pong uh, happiest thirty-fourth founding anniversary Simbayanan. At uh, dalangin ko po na sana magpatuloy at dumami pa po kayong lahat. No? Uh, mahal ko po kayo at uh, pagpatuloy po natin at piliin lamang po natin maging isang mabuting tao. So with that, maraming maraming salamat po and may God bless us all. Thank you po.